Ayan mga bro, so magandang araw sa inyong lahat. So kasama natin si Idol Motovlog. So meron tayong home service dito mga bro. Kawasaki NS 160. Ay umandar. Yan si bro. Bro, kayo nito mangga sa'yo to? Ay kukuha tayo bro.
Mamaya, bibigyan ko tayo mo.
Hindi, kahit pagkain lang natin habang nagagawa tayo.
Oh, dami.
Ano nangyari dyan bro pala? Talaga.
Pinapalitan ko na to ng rocker arms. Nagamit ko na, putang na. Nagtaka ko nung unang gawa niya. Unang ano niya. Binibirit niya. Putang ina ko to, bakit ganito na?
Pero nung pinapalitan mo, hindi naman ganun.
Hindi, parang ano lang eh.
Tik-tik-tik.
Sumisipo lang talagang yung rocker arm niya may tama.
May tama na rin.
Tama talaga.
Yan mga bro. NS 160.
Nagagamit ko rin to, kaya lang.
So ito mga bro ay ayaw na umandar. So ayun mga bro, bago natin umpisan yung ating video ngayon araw, yung mga bago pa lang sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe ano, para po lagi kayong updated pag meron tayong mga videos na mga i-upload. Yan, grabe ganda ng lugar dito ni bro. Wala ko nakapasok dito, maganda dito bro, nakuha mong pwesto. So ito mga bro ay NS160. Kung makikita nyo ay fuel injection. Ang issue, pinalitan ng rocker arm, umingay na.
Shout out.
Shoutout pala sa ating bagong gupit na trupa.
Ha?
<laughs> Testingin niya natin kung talagang ano nangyari. On. Ay! Patay nga.
Yan, yan, yan. Yan. Oh, wag na bro.
Huwag na pilitin at mayroon tayong nararamdaman mga bro. Bunot na ito. Bubunutin natin ito mga bro. Wala tayong magagawa nito pagka ganun ang tunog.
Pumapalo sa ano, piston.
So gawin natin dyan mga bro, tanggalin natin tong cover. Tanggalin natin lahat kasi no choice, bunot. Bubunutin natin.
Gwapo pa ba ako? Iusog ko dito para.
Hindi ko na dito bro. Okay na yan. Lawak-lawak eh.
Ay, ano, gago. Naggastos na ako, 39 nga ginastos ko dyan. Bago yan yung rocker arm niya. Yung dalawang ganon, ano ba yun?
Sayang. Oo.
Yung nakakaganon.
Ano?
Baka mali ang pagkakabit niya.
Rocker ah. Posible. Sana lang hindi tumama sa piston bro. Maingay talaga. Pinupush start pa lang maingay na eh. Pagka hindi kasi kabisado talaga bro yung ganitong motor, wala. Sablay. Ang dami na sumablay dyan.
Ano kasi, tinanong ko siya, gumagawa ka ba ng rose? Gumagawa daw siya. Putang ina, sabi ko nga ayos na.
<laughs> Nadali na naman siya sa. Nadali na naman siya.
Ang dami na namin ganyan bro mga ginawang rescue, mga rescue na hindi na nagawa. May gumastos nga na 10,000 eh.
Hindi ko na kasi dinala yan sa Motor Central kasi nga wala naman sila mga pisa doon. Ikaw pa kasi ang kakaripas na bibili ng pisa pag sa motor center.
Dito bro, marami nang bilhin dito sa Calamba. Mayroong Kawasaki dyan, motor lane.
Sa motor lane, oo, talagang kompleto yan.
O, motor lane.
Yan mga bro, so bago natin banatan yan, total marami naman mangga dito. Ayun, tambak ka mangga dito. Mga hinog na ito mga bro. Oh. Baka ayaw nyo maniwala ah. Bro, kagatin mo na. Ito. Ito mga bro ah. Kukunin natin yan. Mukhang hilaw. Ito. Ito. Oh. Kuha tayo. Kagatin ko na. Ito na eh. Hinog na eh. Ito mga bro. Dito tayo sa NS160 na ito. Panigurado, baluktot ang barbula nito. Baluktot ng barbula. Bagong palit ng rocker arm. Yung tuning niya, masyadong manipis yun. Nagpang-abot yung piston. So mamaya-maya, kakalasin natin mamaya yan mga bro, ano? So ayan mga bro, so update po tayo. Bale, tinanggal na natin yung tangke. Tapos tanggalin natin tong throttle body. Tapos tanggalin natin tong apat na 8mm dito sa may head para mabunot natin yung cover mga bro. Para malaman natin kasi ayan, ayun na umandar. So shoutout kay bro kasi taga Bicol pa para si bro, taga Pio Duran. So shoutout sa mga <laughs> busog na ako ng mangga. Shoutout sa mga subscribers natin na taga Pio Duran. Saan ka sa Pio Duran bro? Agol.
Dito, tingnan mo ito na yun. Yun dito. Maliit.
Maliit pa.
Maliit pa dito?
Ito na si Idol Motovlogs mga bro. Sarap siya. Habang kumakain ako ng mangga. Walang kahirap-hirap. Ganda ng lugar dito bro. Bagay ito yung mga gusto kong mga tirahan sana. Kasi wala tayong pera. Wala tayong pambili. Nabili ni bro yan eh. Yung mangga. Yung mga farm-farm siya dito. Ba? Tapos, kaya muna tayo. Habang nag ano. Kasi mamaya meron tayong gagawin sa shop mga bro na CB125. Kanina pa nag-aantay yun dun.
Tingnan mo ito na parehas na ito. Parehas lang na ito.
Ito dito sa taas.
Meron pang maliit.
Ayan.
Ay. Oh, talaga siya.
Paano rin? Ano tingin mo bro?
Tunog untog. Kasi kung binunot to, malamang pagbalik nito, andar naman to. Kaya lang, hindi tatagal.
Pwedeng wala sa balancer.
Wala sa yan, pwedeng wala sa timing yung balance nito.
Nagka-problema sa timing ng balancer.
Oo.
Kasi pag nagpalit ka ng rocker arm, dapat ito nakatap center talaga bago mo bunutin.
Nandiyan lang pala yun bro.
Bakit?
Yun na kay mga bro, mamaya tayo magdadaldal. Kakain pa ako eh. Panoorin nyo lang si Idol sa mga Idol Motovlog na mga ginagawa niya.
Wala na nga yung lock dito. Hindi na naibalik.
Hindi na naibalik. Yun nga ang sabi ko, parang may kulang. Pero hindi niya yung kinalas ganyan. Hindi siya marunong yan. Dinukot nga lang niya yan eh. Sabi ko, bakit kaya dinukot lang eh? Paano makikita yan ganun pag ano, nadukot-dukot lang siya.
Yun na.
Yung bago nga. Nako, may gas-gas na agad ah.
Yeah.
Timing muna natin mga bro, ano.
Walang ka-timing ano.
Na.
Para magkaalaman.
Bago nga.
Bagong talaman, bagong palit nga.
Bagong palit.
Original yan bro.
Oo.
Meron mo. Matulis eh. Tumama sa ulo ko eh.
Yan, timing muna natin mga bro, ano. So pagka ganyan, wala tayong pihitan dito. So galawin nyo lang yung kicker mga bro.
Ay!
Ayan o.
Ay!
Sala nga bro. Sala.
Sala. Sabi ko na nga ba eh.
Sala. Pumipitik yung ano bro.
Oo, yan yan eh.
Baka baliktad to. Hindi naman yung kasa.
Hindi.
Para yung ginawa natin dun sa may ano.
Tama ang ano nito bro.
Hindi, yung ginawa natin dun sa may alabang.
Dinukot niya lang yan eh.
Tama yan bro. Kaya lang, baliktad to.
Tukod.
Tukod yung ano.
Baliktad ano. Sabi ko na nga ba, may diferensya.
Tukod to, tukod.
Tingnan nga.
Sana ganyan lang ang ano.
Tingnan mo, pag tumunog oh. Tingnan mo ah. Oh, tingnan mo ah. Oh.
Yan yan, nagminsan, prrrr, na ganyan.
Di ba?
Hindi, pati spring yata baliktad eh. Hindi naman.
Hindi. Tama naman.
Baliktad lang ano.
Sige, sige, isa pa nga, isa pa nga.
Oh, tingnan mo ah. Pipitik yan.
I-timing mo nga, bro.
Oh. Oh. Tama? Oh.
Ay, hindi. Ay, oo.
<laughs>
Kaya may gas-gas na naman yung ano, camshaft ah.
Oh, bago pa naman. Sabi ko, puta, hindi naman yung ganyan eh.
Bagong camshaft nito?
Bago ito ba bro, bago ba ito? Hindi.
Hindi.
Luma, ayun yung ano.
Yan lang ang bago.
Eh, ito lang ang bago.
Ito lang, ito lang. Ito luma to.
Oh, itong dalawa to.
Luma.
Pero pang ano talaga yan, pang
Pati ito, bago to.
Ito?
Yung rocker arm.
Ay, asan ang pinagpalitan nandiyan sa'yo?
Bago yan. Nandito.
Tingnan mo,
tira mo.
Malalim eh.
parang iba ang camshaft bro ah.
Ah, mukha nga eh.
Iba ang camshaft. Mukhang iba ang camshaft.
Hindi ganun tunog. Ay, tinisip ko kanina, baliktad to, pero hindi mo naman may tatiming dito kung baliktad, di ba?
Hindi, iba, parang iba ang camshaft eh.
Mukhang hindi naman siya tukod, may clearance siya bro eh. Nakatiming na yan. Eh, luwag na luwag na nga yung ano eh. Kaso, yung lifting nito bro, yun ang iniisip ko.
Ito, hindi to.
Ito, pinagpalitan niya.
Tingnan mo ah. Papakita ko, iba yan.
Ang lalim na kasi pinaano ko yan kasi para may ibon tumutunog.
Bakit ala?
Mukhang bago eh.
Ay, putang ina. So, ayan o, ang lalim na ng tama niya oh.
<laughs>
Hindi.
Ayan o.
Oo.
Ayan o.
Lalim yan.
Kaya parang ibon yung tunog niyan.
Tingnan mo ah.
Tugtog.
Bunutin na natin. Kahit yung rocker arm.
Iba nga ito. Tama, tanggalin natin.
Yun o, lalim no. Kaya natunog ito, sabi niya, parang may ibon.
Ayun. Eh, tama naman talaga.
Oo, may tama na.
Hindi, ang mali ko dyan, nung pagpaano ko niyan sa ilalim, hindi ko pa napa-anuhan.
Yan, no. Tama na mga bro. Yan mga bro. So bali, nabunot na natin yung throttle body, yung head. Tapos yung sleeve cap, kailangan nyo tanggalin yan mga bro para mapag-iwalay natin yung... Kasi pagka nandito to, sleeve cap, hindi nyo makukuha yung cylinder head kasi tatama yan eh. Tapos, tambutso, tanggalin natin. So pag natanggal nyo na yun mga bro, tapos yung side, kahit itong kabilang side na bracket lang ang tanggalin nyo, kahit yung kabila, wag na. Tapos, ito, meron ditong 5 stud bolt. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5.
Pati nga ano eh, pati nga
So, tatanggalin natin yan, ano mga bro.
extension ko bro, na missing din.
Baka, hindi mo dala.
Hindi ko lahat yun, nawala na. Doon to yun, doon to sa ginawa ko pinakahuli, doon sa NS150.
Ay, binuo mo ba yung ano, yung...
Nabuo na. Ang problema.
Yeah, mga bro.
Natapos.
So, meron tayo ditong nakitang kababalaghan. <laughs> Ayan, nakita niyo yan mga bro yung ating, dito sa may cam shop, mayroon tayong allen dito na 6mm. Mayroong washer po yan. Okay, mayroong washer yan. Ang problema, baliktad po yung kabit. Ayan o. Yan yung sinasabi ko sa inyo na pagkabaliktad, ang kabit, maingay.
Uurong kasi yan.
Maingay.
Uurong.
Pero ang ito bro, hindi na ba umandar? Hindi na lang pinilit kanina, ano?
Hindi, pag dinandar, masisira yung rocker arm niya.
Oh.
Ayan. So, mga bro, maingay yan. Ano, baliktad po yung kabit na yan.
Possible din kasi yan na dumiin yung barbula.
Kailangan
Pag dumiin niya, nakaangat yan.
ay dapat yan nakataob. So, kakalasin natin yan para makita na isang gawa na.
Oh, ito lang pagkalas niya, no.
So, tanggalin na natin.
Kick mo dyan, bro.
Ngayon, sa pagkalas mga bro, kailangan nyo
Teka lang, ah.
lang siya ng alin dyan. Kasi, kita nyo yung space mga bro, ginawa ng Kawasaki, medyo sablay.
Ay, binilog pa.
<laughs> Ha?
Putik na yan, bro.
Hindi kasya.
Patay tayo dyan.
Baka sa pataas.
Hindi kasya. Malaki ang ano.
Hindi kasi yan 6mm yan eh. Sige, diretso.
Ikot.
Diretso pa bro.
Oh, tinan mo, umiikot, oh. Oh.
Ay, walan dyo. Maluwag! Wala na sa timing niya bro ang balancer niya, panigurado.
Paano hindi maluwag? Wala na nga. Malamang nga.
Na, hiwalay na ikot. Tingnan mo bro. Ikutin mo.
Malamang nga, bro. Baluktot nga ito. Oh.
Ayan. Yan, wala. Kanina, umiikot na hiwalay yung ano, naiiwan to.
Teka lang. Teka lang.
Ipasok mo na bro, kalasin na natin.
Teka lang.
Yan, pagkadumihin lang siya ng ano.
Dahil na ano siya dyan,
Saan?
Sige nga, kick mo nga.
natagalan siya dyan eh.
Kick mo, tanggal yan. Sige.
Wait lang bro.
Dandan lang. Oops, sige. Okay na, okay na. Ay, napagtanggal yan ah.
Oh, basic na basic lang.
<laughs> Maluwag to eh.
Sablay mga bro.
Sablay.
Huwag na natin sabihin kung sino gumawa.
<laughs> Baka mapuntahan ng may-ari eh.
<laughs> Baka tayo barilin.
No.
<laughs> So marami, yan yung sinasabi ko sa inyo mga bro, mga simple.
<laughs> Oh, magalit yung may-ari. Marami nagkakamali dito.
So naalala niyo yung sinervisa natin na 135.
Hello.
Yan o. Yan, ito yung sinasabi ko sa inyo mga bro. So kung iisipin mo kasi, halimbawa, hindi mo kabisado, kung iisipin mo,
Magpapalit siya ngayon, magpapalit siya bagong camshaft. Busalsal, oh.
kung iisipin mo mga bro, tama siya kasi kung
Sira yung camshaft niya.
Mga magkano yan?
papansinin niyo mga bro, medyo ano siya, medyo tama, pero baliktad talaga yan mga bro.
Yun, kagaya nung pagbili mo. Yung binili mo.
Ayan.
Yung crankshaft na, hindi yung rocker arm.
So ganito. Ang tamang kabit niyan mga bro ay ganito.
Hindi, yung bilog kasi ano pinakita mo sa akin kanina.
Baliktad yung, nahulog na. Ganito.
Alin ang ito ang papalitan natin?
Hindi, hindi.
Ganyan.
Yung camshaft.
Tapos, nagkatama ba?
Yung kanina yung bilog.
Tingnan.
Wala, ang laki ng busalsal, oh.
Ay, wala na bro. Kaya umiikot na. Tingnan mo.
Oh.
Oh. Ay, wala niya. Buno talaga tayo nito.
Bunot.
Eh, hindi. O kaya, bunutin mo na para sigurado.
Hindi, nabubunot naman to.
Kaya, mabubunot.
Nabubunot.
Nasaan na yung ano natin kanina?
Ayan, tatapat natin. Nandyan yun, boss eh. Yung...
Ay, kawawa mga bro. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga.
Bro, sana yung camshaft niya?
Andun ah. Ito yung mga sinasabi ko sa inyo bro, mga simpleng-simple lang. Pero pag kayo ay nagkabaliktad.
Sira, oh. Sira yung ano.
Ngayon, ang nangyayari dyan mga bro, umurong, gumagalaw yung ating camshaft, kakapalo, kakapalo. Kasi galing pa si bro ng Batangas. Tinakbo mo ng Batangas bro, ano?
Yun, oh.
Talian mo yan.
Yun, oh.
Tumakbo pa ng Batangas, anong nangyari ganyan? So, gastos.
Buti ka mo, ito hindi nadali eh.
Pati niya, mas mahal, mahal din to. Ay, mura lang naman to, kaso,
Tatalian mo yan.
Ha?
Yung kadena.
pati niya.
Hindi na. Hulog natin yan. Marami tayong panlukot yan. Ayan, oh. Sira na yung ano mo, bro.
So, ito. Okay pa to ang ating cam gear. So, ang problema, yung ating camshaft, nadurog na talaga mga bro.
Ito.
Yan.
Bubunutin yan.
Busalsal na bro.
Buo natin yan bibili.
Oh, ito, ganito talaga po. Ito po talaga ang bibilin mo. Kasi yung dito niya, wala na eh, naubos na eh. Kaya dahil dyan sa baliktad na yon, yung pagkalagay ng washer, dapat talaga nakataob.
Ang nangyari,
Kasi kaya siya makataob, iipit siya dito.
yan, ganun dapat.
Oh, ito. Ay, no. Kaya siya, ano, kasi pag nilagay mo siya ng ganito, walang magpipigil sa kanya eh. Ngayon, kailangan ang paglagay niyan, shoot yan dito. Ito, bilog na to. Ayan, oh.
Tanga-tanga putang na.
Yan.
Kaya ang nangyari, ayun, sira oh. Kung wala na ang camshaft niya, boy.
Bago pa naman yan.
Kinain ng daga.
Nasa 1-2 pa naman yan bro.
2 plus nga ang bili ko nandun. Kanila.
Di, NS162.
Sa gear eh. Ayaw nga pala ano.
Nasa 1.6 yan. 1.6 mahigit yan.
Doon na lang sa ano.
Sa motor lane.
Sa motor lane.
Hindi motor.
Sige, saglit lang, matatawagan lang.
<laughs> Oh, mamili ka dyan kung ano gagamitin mo.
Mamili ka dyan.
<laughs> Baka mapili niya sidecar. Siya, yan ang sanay niya.
Puta ng bagal niyan.
<laughs>
Yeah.
Teka.
So gawin natin yung mga bro. Bunutin natin yan ano.
Bubunutin natin kasi baka nakangat yung barbula.
Doon lang sa motor.
Baka nakaangat yung barbula niyan kaya
Kasi,
Hindi, doon na ito para may
ayaw na umandar.
wag muna sir, bunutin muna natin to.
ano ko. O sige, sige.
Baka yung barbula kasi dito umuntog eh. Kasi possible, pag wala sa timing, possible yan.
Okay, bunutin na natin yan bro. Oh, bunutin mo na.
Walang extension eh.
Wala kang extension.
Extension, meron. Anong extension? Ay!
Extension na ano.
Extension wire.
Wala oh.
<laughs>
Narito na lang.
Ay, sablay naman mga bro yung gumawa nito. Yan sinasabi ko sa inyo. Mga simpleng-simple lang ito, pero pagka kayo nagkamali, wala talaga mga bro. Wala talagang mangyayari dyan.
Extension, puta na.
Hindi kasi, ang nangyari kasi dito, dapat talaga yan. Yun, ano na lang bro. Yung, ayun bro, yung L na yun bro.
Ito.
Yeah. Hindi, yung isa bro. Yun. Yo!
Yan. So tanggalin na natin mga bro, no?
Kawawa mo to kasi. Yun, screw.
Kakagawa lang. Gagawa na naman ulit.
<laughs> Gagawa lang, gagawin na naman ulit.
Puro ang pangloob yan, puro bago yan. Yan.
Makina?
Oo.
Huh?
Palit ako ng ano tong timing change ba yan?
Bago yan. Timing chain na yan.
Mga bago yan.
Bago din to, oh, timing chain oh. Bago, kintab eh.
Bago yan.
Say ka nagpag-ibo. Duman.
Hindi na sa ano ko yan pinagawa sa Motor Central. Kaya lang, hindi na nga ako nag-ano doon. Dahil akong tumatakbo-takbo ng ano, ng materialis. Wala naman sila.
Bunot talaga yung hit.
Sana hindi baliktad mga bro yung barbula.
Hindi, isa.
Hindi tumukod.
Hindi, possible pag ganito bro. Malamang sa malamang may tama ang piston, tinan mo.
Hindi, gawa nung ano kasi yan. Gawa nung mawawala sa timing. Yung cam gear kasi mga bro. Di ba gumagalaw? Normally dapat hindi gumagalaw. So possible na mag-overrev talaga ang mangyayari. Possible. Sana naman wag.
Nagkakatama siya.
Bago eh.
Sana.
Guy.
Busalsal oh. Wala.
Biro mo nung pagpaandar niya una, prrrr, pinipilit. Sabi ko, putang ina, ba't yan ito ang ano nito?
<laughs> Dahil yun dun. Bro, dahil yun dun sa baliktad.
Dahil yun sa baliktad. Kaya nagkaganon. Isa 135. Walang Diyos. Sabi ko sabi may sinervisa na ako, nakakwento ko na sa'yo. Yun lang ang sira. Kung ano na daw ang pinagawa nila. Kahit anong tune up. 0-0 na yung tune up. Ganun pa rin.
Ibibidyoan ko yung ano, yung ginawa niya po. Tragis na, pwede ko yung singilin doon. 3.9 ang binayaran ko yan doon.
Pagtingin. Wala na. Kaya mga bro, tanggalin natin yung stud bolt na yan. Ano? So pag natanggal nyo yung apat na stud bolt, ay pwede na natin yan kunin. Sungkitin lang natin ng bahagya mga bro. Ito. Kunin natin. Ay tunay!
Ay, buti naman.
Tumama.
<laughs>
Ayun oh, laki ng tama oh.
Ay, wala dyan.
Tumama yung barbula.
Nagpangabot yung barbula, mga bro. Ito yung sinasabi ko sa inyo.
Oh. Tingnan niyo, oh, 'di ba? Baluktot to. Oh.
Ano yan? Papalitan pa yan?
Oh.
Di, titignan natin. Tingnan mo nga, bro. Pero pa,
Oh, may balok eh.
Tingnan mo naman, tumama na yan dyan, bro.
sigurado kasi yan.
Malabo na yan, tingnan mo.
Ito, normal na normal.
Oh, ito wala.
Malimit sa exhaust talaga nangyari.
Ah, success.
Kaya siguro ang luwag na natin. Mo, luwag na luwag na yung ano niya.
Oh, kasi nga lumiin.
<laughs> Kakaluwag ng kakaluwag yan. Pero siguro, bago pa yung ginawa, lagyan mo ng gasolina kaya. Kunin mo natin.
Kuha ka ng gas doon. Doon, kuha ka ng gas sa akin. Pag hindi, huwag mo muna natin palitan.
Oh, saka ito, lilinisin dito, no?
Ay, lahat na yan, bro. Pagka nagkalas na, matik na. Kuha muna tayong gasolina, mga bro. Kuha tayong gasolina, subukan natin kung singaw yung barbula ni bro. Para magkaalaman kung sira ba or hindi.
Oh, ganito mag-testing ng barbula kung ano, kung singaw na. Ayan, may gasolina, di ba? Ganito lang. Oh.
Wag, wag.
Ay. Ito wala ito.
<laughs> Oo, patay tayo dyan. Okay, testing natin bro.
Ah. Uy, ang laki.
Ay! Wala dyan. Patay, bro.
Ate mo, ulitin ko ha.
Palit talaga.
Oy, naubos lahat ng gasolina, tagos dito.
Dapat, bro, walang tagos.
Nadali ka dito sa barbula. Barbula ngayon at saka ano, ito yung
Ito, mga magkano ganitong balbula na yan?
ito, nasa 600 lang ata to bro, no? Yung
Yan
Oo, tama.
dalawa.
lang. O, sige, pwede yan.
Yung dalawa na to.
Bunutin mo, bro. Yung kabila, try mo nga yung kabila. Wala bang gas? Kuha tayong gas.
Wala oh. Meron yan oh.
Saka namamatay kasi yan. Ah.
Eh, mamamatay yan, bro.
Hindi kasi singaw.
Oo.
Pag singaw.
Singaw.
Putang ina.
Baluktot to eh.
No choice yan. Hard start pa yan minsan.
Sige, tanggalin mo pre para pagbalik bili ko doon.
No, tanggalin natin. Kukuha ko ng pang reels bro ah.
O, sige.
Asa na yung ano? Asa na yung?
Tanggalin mo na muna. Para sure.
Oo, asa na <laughs> yung tornilyo?
So mamaya mga bro, linisan muna natin yan. Update ko kayo kasi bibili siguro ng mga pyesa.
<laughs> Asa na yung, kunin mo nga yun bro.
Yan mga bro, so update po tayo ano. Balang ginawa natin dito, nilinisan na natin yung cylinder head, yung clutch spring, ito yung ating rocker, malinis na po yan. So inaantay na lang natin si bro yung may-ari nito kasi bumili siya ng parts. Yan, kasi hindi rin naman natin alam kung ano talaga yung pinakasira nito. Ngayon, nalaman natin ang sira is yung exhaust valve at saka yung camshaft. Tapos nagpabili na tayo ng bagong base gasket saka yung center gasket sa may block. Yan, malinis na rin yan mga bro. Bali, kakabit na lang po natin yan. So hindi ko na papakita sa inyo yung pagkakabit yan. Yung piston, pwede na natin ikabit. So bagong linis din po yan mga bro. Ayan ha. So dun sa mga nagtatanong mga bro, yung oil ring natin tsaka yung expander, dapat nagagalaw din yung kagaya nito. Ayan o. Diba? Kasi pagka tumikom na yan, so malaki ang tendency na pumasok yung langis dito sa may combustion chamber natin at mag-usok ang motor. Tapos mawala ng power, magkukus siya ng loose compression. Ang problema mga bro, uulan na. Nakakailang mangga na tayo. Ayan o.
Yung sa Idol Moto Vlogs, tulog na. Payak na naman. So antayin lang natin yung mayari mga bro, ano. Tapos isasalpa ko na tong piston mamaya, paandarin natin. So ang issue nito, nag home service tayo, umingay at saka tumirik at hindi umaandar. Yun ang gagawin natin. So mamaya papakita ko sa inyo mga bro. Aandar na yan. Tapos dun sa naghahanap ng 220 natin. Ayan na yun mga bro, puging-pugi na yan. Gagawa ko yun ng video dyan kung ano yung mga kinabit natin kasi marami na yung tatanong nasa na daw, hindi na nila nakikita. Hindi tayo nakapag-update ng video, no?
2 hours later.
Yan mga bro, so update tayo. So pasensya na kayo, hindi na ako nakapag-video kanina kasi nalubat yung cellphone natin. At kaka-charge lang, pinacharge ko kay bro. Ayan, so shoutout pala kay bro, ano. So ayan mga bro, bali tapos na natin kung nakita nyo, naibalik na natin yung tangke tsaka yung upuan. Tapos ito yung mga pinagpalitan natin mga bro. Ito, hindi tayo nagpalit ng rocker arm. Ito nga, sa totoo mga bro, hindi pa ano. Kasi kung makikita nyo dito, maganda pa naman yung pinaglalapatan ng barbula. Tapos yung roller, ayan, wala namang gasgas. Ang laro nito mga bro, normal yan na larong ganyan na play-play konti. Ayan, okay pa yan. Ito, okay pa rin to. Pwede pa to. Pinapatago natin kay bro kasi pwede pa yan pamalit. Ito yung pinalitan natin ngayon na nabusalsal. Ayan, wala ito, no choice, wala na talaga. Ang mga gamit dito, itong bearing. Yung dalawang bearing na yan mga bro, pwede pa yan. Ito, isang camshaft, sira na talaga. Gawa nito. Ayan. Itong isa, itong tawag kasi nito mga bro ay camshaft. Ito yung camlube kung tawagin, yung nakaumbok na yan na dalawa. Yung camlube na isa, wala na. Yung isa, pwede pa. Yung bearing, wala na rin talaga mga bro. Ayan, magaspang na. Tapos, itong exhaust valve, baliko. Yan yung dahilan kaya minsan hard start yung motor. Tapos, minsan matagal buhayin. So, balikan baliko na. Yan.
Singaw na.
Tapos, yan, singaw na. So, ito na siya ngayon mga bro. Subukan natin. May! Tapos ito mga bro sa mga FI, ano, lagi kong sinasabi, kaya minsan nag-check engine. Pag sa sinusi nyo, wag na wag nyo agad i-start muna. Antayin yung animation, antayin yung mawala yan, lalong-lalo na sa mga scooter. Kasi kung mapapansin nyo mga bro, pakinggan nyo yung tangke nito mga bro. Pagka sinusi nyo yan, yung oil pump, gagana yan ng 5 seconds. Dapat antayin nyo muna yon, eh bro. Dango ka sa tangke. Oh. Hadag mo. Oh, tapos antayin mo garada niya. Pag normal na yan, saka ka mag-push start. Di ka mag-ano na basta-basta nagpo-push start. Na pagkasusi mo, push start tulos. Nadadali ang ECU.
Ah, kailangan na muna antayin.
Kailangan patapusin mo. At least mga 5 seconds, ganyan mo, push, binatay mo. Ayan, nagalaw yan. Antayin mo muna ba? Tapos tumigil na. Nagadana sa RPM. Kasi nag-iilaw yan eh. Saka may push start. Yan.
Yun pala.
Yan mga bro. So, umandar na po yan. Yan o. Yan mga bro, ang andar talaga ng 150 tsaka 160. Ganito talaga yon.
Test drive bro. Try mo nga. Baka sumabog yan ulit eh. Patay tayo dyan. Yan, test drive natin ano mga bro. Pasensya na kayo kung hindi na naman natin na video kasi eh, anong oras na? Alas 6, mag alas 7. So, si bro umalis yata alas 2. Nakakabalik dito. Ano na, mag alas 5 na nakabalik kasi nga walang pyesa sa Calamba, sa Cabuyao. Nakakuha sa Santa Rosa, wala rin. Nakakuha. Saan ka nakakuha bro?
Biñan.
Kaya sa Biñan pa daw si bro nakakuha. Kaya napatagal sa atin yung pyesa. Eh, pero nagsisilpon-silpon kami kanina, nalubat na kaya pinacharge ko. Ngayon lang tayo na ano, ngayon lang ulit nagkaroon ng charge.
Yan, test drive natin ito.
Ayan, so test drive muna natin. Test drive muna natin. Ganda pa pati eh. Sa kanya nakapangalan pala yung mga first owner. First owner. Baka mataas yung clutch.
Grabe din patakbo to.
Ano bro ang clutch lang kaw? Mataas? Mataas ang clutch?
Okay lang, tama na to.
Sakto lang. Ayan. Yan oh. So paano ba yan mga bro? So siguro hanggang dito lang po yung video natin ano. So magandang hapon sa inyong lahat. At ride safe po palagi. Alright na naman tayo dyan.